Ayan, may nag-alok ba sa'yo ng madaling pautang para sa O F W? <laughs> Mag-ingat dahil baka mga bagong scam yan na kumakalat ngayon sa social media. Marami nagkalat ngayon sa Facebook, sa TikTok, na nagsasabing madaling uh, kumuha ng O F W loans. Walang requirements, walang interview. Ha ha. Mag-ingat, pero kabayan, hindi lahat na mag-aalok ng pautang online ay legit. Ang modus nila is ganito. Una, hingi sila ng personal details mo. Passport, Emirates I D, self with I D, self I D, payslip, or I D picture. Pagkatapos kukunin nilang lahat ng information mo para gamitin sa ibang scam o kaya uutang gamit yung pangalan mo. May iba naman, sasabihin, may processing fee lang na about one thousand to one hundred dirhams. Tapos marirelease na yung loan mo. Pagkatapos mo magpadala, bigla ka na lang ibablock. Kaya kabayan, huwag basta magtiwala sa online pautang, lalo na kung personal account lang o walang official na lisensya. Ang legit na loan, dadaan niya sa mga tamang proseso. May mga kontrata, may mga approval, may mga registered sa bangko. Kung sa Pilipinas naman, license siya sa U A E. Ganon. Kaya mga kabayan, huwag natin sayangin ang ating pinaghirapan. Napakahirap kumita ng pera sa abroad. Akala lang nila masarap ang buhay abroad pero mahirap. Kung kailangan mo talaga ng loan, dumaan ka sa official bank o sa mga kakilala mo remittance center. Yung talagang legit. Kaya i-share mo na itong video na to sa G C o sa mga O F W. Comment lang kung may kakilala kayo ganitong na-scam para mawarningan din yung iba. Ito po ang inyong lingkod again. Update para sa O F W.